Nakiisa ang kasundaluhan ng second C M O KASANGGA Company, nine C M O Battalion, C M O R Philippine Army sa isiginawang tree growing activity sa Sitio Tan-awan, Barangay Bagoladio, Bula, Camarines Sur sa paggunita ng ikasandaan at animnapu't isang taon ng Philippine Forestry Service ng Arbor Day noong ikadalawamput lima ng Hunyo taong kasalukuyan. Ang nasabing aktibidad ay pinangunahan ng Supervising Environmental Management Specialist na si Miss Gemma F. C. ng D E N R Iriga City. Katuwang ang second Platoon, second C M O KASANGGA Company, nine C M O Battalion, C M O R Philippine Army sa pangunguna ni Second Lieutenant ELDON LLOYD C. SUMODLAYON, Infantry Philippine Army at ang Delta Company ng forty-ninth I B sa pamumuno ni Staff Sergeant Dennis Bandol, Philippine Army, Patrol Base Commander, at ang mga miyembro ng L G U Bula sa pangunguna ni Miss Donna J. Martinez at si Mister Moises B. Asada, ang presidente ng La Victoria Upland Farmers Association Incorporated. Ang lahat ng nasabing grupo ay nagkaisa at nagtulungan upang maisakatuparan na makapagtanim ng tatlong daang pirasong mga puno. Ang layunin ng aktibidad na ito ay para maprotektahan ang ating kalikasan, lalo na ang ating mga kabundukan at maibsan ang mga nararanasang sobrang init ng ating panahon sa kaliwa't kanang pagbaha sa iba't ibang panig ng rehiyon ng Bicol. Mula sa Kasangga News, Ronald D. Nag-uulat.